Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako na ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin ay tuluyan ng malamig. Nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba o wala na talaga? Paano ba maibabalik ang dating pagtingin? Puso ay mananabik. Pinapangako ko sa'yo, pangako sa'yo, ang pag-ibig kong ito, ang pag-ibig kong ito. Kailan may hindi magbabago.